Magandang gabi po para sa atin lahat. Mga kapatid, sabi nga nila, kapag may sumakit na bahagi ng katawan, parang buong katawan din ang nahihirapan. Totoo yan, subukan niyong maipit ang daliri o masakit ang ngipin. Parang buong pagkatao mo apektado. Ibig sabihin po, bawat bahagi ang ating katawan ay mahalaga at may tungkulin. Ganito rin ang sinasabi ni San Pablo sa unang pagbasa. Ang ating katawan ay maaring maging sandata ng kasalanan o sandata ng kabutihan. Kung dati ginamit natin ang ating mga kamay para makasakit, ang ating dila para manira, ang ating isip para mandaya. Ngayon bilang mga anak ng Diyos, gamitin natin ang mga ito para magmahal, magpatawad, at maglingkod. At sabi naman ni Jesus sa Ebanghelyo, mga kapatid, ang binigyan ng maraming bagay ay hahanapan ng maraming bagay. Binigyan tayo ng Diyos ng lakas, talento, pamilya, at buhay. Kaya may pananagutan tayong gamitin ito ng tapat. Kung ikaw ay magulang, gamitin mo ang kamay mo para yakapin at gabayan ang inyong mga anak. Kung ikaw ay manggagawa, gamitin mo ang iyong lakas ng may katapatan. At kung ikaw tagapaglingkod ng simbahan, gawin mo ito ng may puso. Kaya mga kapatid, malaki ang tiwala ng Diyos sa atin, huwag nating sayangin. Maging sandata tayo ng kabutihan at gamitin natin ang ating katawan, isip at puso para sa kapurihan ng Diyos at sa kabutihan ng kapwa. Amen.